Andito kami sa bahay ng lola ng mga alaga ko, guys. Ang ganda ng bahay niya dito. Pinarenovate niya kasi to. Ang ganda. Ang ganda na lalo. Yan yung ano niya. Oh, ang ganda, guys. Ito, ilang room to? Tatlo. Oh, ang lalawak. Oh. Ganda, oh. Itong bahay niya dito sa apartment. Apartment to, guys. Yung sa bahay niya doon na malaki din. Ano, yun yung sa private house nila. Ayan, oh. Oh, ang lawak. Ang ganda. Malaki din siya. Ayan yung sa ano niya. Sa baba niya. Dito sa may two oh two Blue House. Ang ganda, guys. Gumanda na lalo. Kasi nung napunta kami dito, naglinis kami dito. Ayan oh, si Victor. Ang ganda yung ano niya dito. Tapos lagay ng mga ano dito. Ang ganda. Dalawa yung toilet. Toilet din dito. Ito yung kitchen. Di pa siguro ito masyadong ano, may decorate pa siya dito. Valera, what are you doing? Dito kami mag-stay. Maghapon. Oh, ang ganda. Ay, video. <laughs> Krasiba da? Krasiba. Guys, tingnan nyo yung sa may likod niya, oh. Ayan, puro na siya ice. Pero ano, pagka ano yan, winter, summer yan. Ano yan siya? Ilog yan siya na malaki dyan. Hanggang doon sa may ano, sa may isla. Doon sa pinakadulo doon. Ang ganda. Hey, Victor! Ito yung ano niya, guys, oh. Built-in siya dito. What are you doing?
Яблоко.
Apple?
Да.
Yabaka. Apple, guys. No, no, I will wash this one first. Give me. I wash, I wash. Where is the washing? Here, here, sudah. Ito yung malaking sala dito, kinakabit yung T V. Oh. Ganda.
Ты его еще настраивать будешь?
Ito. Ito yung ano. Basa natin itong ano ni Victor. You see guys, pagka winter, ayan talaga nadadaanan siya ng mga sasakyan dyan. Pero wag ka ano yan siya guys. Ilog yan siya dyan. Isang malaking ilog yan. Yan.
Нана, помоги.
Hmm.
Нана, помоги.
Ano dumadaan.
Нана, помоги. Нана. Нана, помоги.
Ito naman yung gilid niya guys. Oh. Ito tataas ng building dito. Oh. Hmm, ayan. Doon yung highway.